Imagine this. Bibigyan ka ng 100 trillion pesos. Oo, 14 na zero yan. Pero ang catch, kailangan mong ubusin ito sa loob ng 24 oras. Or else, mawawala lahat. Sounds easy? Tara, try natin. Let's burn cash. Una, punta tayo sa BGC Supercar Row. Bili ka ng 10 Lamborghini, 10 Ferrari, 10 McLaren. Ang magagastos mo, nasa 15 billion pesos lamang. Ang problema mo, to burn 100 trillion pesos, kailangan mo nang bilhin ang entire dealership kada segundo. So kung yan ang solusyon mo sa loob ng 24 hours, hindi posible. So next, pwede kang mag-hire ng 100 brokers. Hanapin ang 100 na pinakamahal na yate. Ang budget mo dito, 2 trillion pesos. And then idagdag pa natin ang pinakamahal na cruise ship ever sa buong mundo. Yan ay nasa 200 billion pesos. Tapos sa loob ng cruise ship na yon, pupunuin natin siya ng 5-star buffet at bibigyan natin ng Rolex watch ang lahat ng sasakay doon. At sa loob ng cruise ship ay magpapa-concert tayo at i-invite ang SB19, Taylor Swift at Beyonce. Alam mo ba kung magkano ang pwede mong gastusin doon? 2.2 trillion pesos. Nako, maliit pa rin. Ang next na pwede mong gawin, what if kaya mong bumili ng isang syudad? Sabihin natin kaya mong bilhin ang buong Makati. Sa tingin mo ba sapat na ba ang iyong 100 trillion pesos? Well, may matitira at matitira pa rin. Alam mo ba kung bakit? Ang market value kasi ng lahat ng commercial at condo unit sa Makati CBD ay nasa roughly around estimated 5 trillion pesos lamang. Kahit iswipe mo yung card mo na sold, nako, ang running total mo pa rin na magagastos ay 7.2 trillion pesos lamang. Still peanuts. Pero eto na, what if sa 100 trillion pesos mo ay pinagdesisyonan mong babayaran mo na ang utang ng Pilipinas? Baka naman sapat na yung 100 trillion pesos mo, no? Pero alam mo bang hindi? Kasi ang national debt ng Pilipinas ay 15 trillion pesos lang. Kung babayaran mo yan in an instant, kasama na yung interest ng utang, ang maaring ma-total burn mo ay 22.2 trillion pesos. Ang natitira, a whopping 77.8 trillion pesos pa. So paano kaya to? What if bumili ka na lamang ng planeta? Charot lang, hindi pwede yon. Pero pwede ka mag-pre-order ng Starship fleet kay Elon Musk. Pero ang presyo nun, 15 trillion pesos lamang. Kahit lagyan mo pa ng moon base yon, which is another 10 trillion pesos, ang running total mo pa rin, 50 trillion pesos. Hala, kalahati pa lang. Kaya ang sagot sa tanong na, kaya mo bang gastusin ng 100 trillion sa isang araw? Sa totoo lang, hindi. Hindi pala madaling magwaldas kung sobrang laki ng pera mo. Dahil sa tanong na ito, mas valuable ang oras kaysa sa halaga na meron ka. Anyway, meron ka pa bang ibang paraan na hindi ko nasabi sa video na ito? Share mo naman yan sa comment section. At kung gusto mo pa na magayto pang klaseng content, i-follow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.